So guys, good morning. So ayan, tuloy natin yung part two, yung content ko kahapon na paano ako nakarating dito sa Italia at paano ko, uh, magkano binayaran ko. So eto na, <clears throat> kwento ko yung first day ko dito sa Italia nung nakarating ako. Siyempre, paglapag ng eroplano, eh, di bongga, masayang masaya. And then, <clears throat> nung nasa la-, lumabas na kami, no? Siyempre, nakita ko yung ate ko. Siyempre, masayang masaya ako dahil uh, sa tagal hindi kami nagkita ng ate ko. Siyempre, masaya. At least, thankful ba? Thankful na nakarating ka dito sa Italia. Then, ang unang biro niya sa akin is, <laughs> halikan ko daw yung semento. <laughs> Halikan ko daw yung semento para, kumbaga may remembrance ako na nakarating ako dito sa Italia. So, <laughs> ayun na nga. Then, mag-, nag-bar kami, kumbaga, pasyal-pasyal dito, pasyal doon. Then, nung nakarating kami sa uh, bahay nila, bahay ni auntie, syempre may konting handaan, celebration na uh, pang-welcome na dumating ako dito sa Italia. And then, um, syempre papakilala sa mga kamag-anak, ganito, ganyan, then, ganun. Then, uh, the next day, pasyal dito, pasyal doon. Then, sinasama ako sa mga trabaho nila. Kaya doon naman ako, uh, kumbaga yung experience mo para may experience ka bago ka pumasok sa mga trabaho. Sinasama nila ako, um, tinuturuan kung paano mag-beddings, kung paano yung, yung mga linuluto nila, kung ano yung pagkain ng mga Italiano. Yun. And then, <clears throat> para matuto din akong magsalita ng mga language na li-, nila dito, pinapanood ako ng mga T V. Uh, minsan pasaway ako kasi, kasi nga namimiss ko. Siyempre, ma-homesick, pero hindi naman totally na ma-homesick kasi, uh, andito naman yung ate ko, andito yung mga auntie ko, ganun. Pero, <clears throat> minsan nanonood ako yung mga <laughs> Tagalog film para lang, kumbaga kasi mas, mas namimiss mo pa rin kasi sa Pilipinas, pero andito na tayo. So, <clears throat> mm, minsan ano pa, uh, yung ate ko, para lang matuto ako mag-, magsalita ng Italiano, kumbaga, um, inuutosan ako para bibili sa mga store yung tabaki, bibili ng ticket ng bus, sasabihin, uh, sasabihin, uh, kumbaga tuturuan niya ako yung sasabihin ko, and then, iyon naman ang ano, <laughs> yun ang una kong, ano, kumbaga, nag, first time ko na sinalita is, uh, vo-, mi, voglio comprare questo qua, yung bilyetto sa, ano, charot. So, ayan. And then, ang unang trabaho ko, syempre may konting experience na tayo, may konting paano tayo magluto, uh, may konting pananalita na tayo ng Italiano, pero, uh, hindi totally, totally pa nun nakakaintindi kasi nga baguhan ka pala, hindi ka pala totally ano yung mga language nila. Konting-konti lang. And then, nung uh, isang Pilipina na nag-required sa akin ng trabaho. So, meron akong trabaho na yun. Pero Sabado at Linggo lang. Sabado at Linggo lang. Pero papasok ako ng hapon ng Biyernes, uuwi, lalabas ako ng um, Lunes. Umaga ng Lunes. So, ang unang trabaho ko nung dumating ako dito sa Italia is yung ma, uh, uh, dalawang matanda ba? Matanda. Yung isa, um, hindi totally okay pa siya, pero kumbaga bedridden lang, mas gusto niya sa bed, matanda na kasi. Tapos yung isa may ulyanin na kumbaga. Yung okay siya tapos ulyanin na. <laughs> Kaya ang, ang, ang dami kong ano dito, dito sa experience ko to. So, ang talagang tunay na inalagaan is yung lalaki, yung matandang lalaki. So, kailangan kong labahan lahat, yung ano niya, yung ibon niya, ibon na lang para hindi tayo, ano, yung, <laughs> yung alaga niya, yung alaga niya. Then lahat, hugasan ko, pati, pati ano niya, pag, uh, pag nagbabanyo siya, lahat-lahat ako, hinuhugasan lahat-lahat na. And then, yung matanda naman, okay siya. Kaso nga lang, pag hindi ka mag-ingat, pag sinumpong yung ulyanin niya, kasi, na mata, kasi nga matanda na, pag hindi ka nag-ingat, <laughs> yung mga sandok, yung mga sandok, inano niya sa kubeta. <laughs> Buti nung time na yun, buti nung time na yun, uh, nakita ko talaga. Pero hindi naman ako, ano, hindi naman ako, tawag dito, hindi ako kumakain, kundi, kundi nagbabaon ako ng pagkain ko kasi nga hindi pa, uh, hindi pa ako talaga adapt yung, ano, yung pagkain nila dito. Kuma, hindi pa ako sanay. Hindi pa ako sanay nung time na yun. Kasi nga, minsan nga nagluto yung auntie ko ng spaghetti na may bagoong. Ayun. Pero dito ngayon, sarap na sarap na ako. And then yung mga, yung mga salad na gulay, ilagyan mo lang ng oil, olive oil, then suka, asin. Yun lang. First time ko no, ay, talagang maano ako nung time na yun. Pero sa kalaunan, <laughs> nasanay na rin. Kumbaga, ano, sanayin lang. And then, ayun na nga, yung matanda ko maghuhugas laga, lahat kung hindi ka, ano, may time pa na nagbaon ako ng, ng tawag dito, yung, yung adobong balon-balunan. Nagluto ko nung time na yun. <laughs> And then, and then, nung huhugasan, kasi nga, ano siya, nagbawas siya. Nagbawas siya nung time tumae siya. <laughs> Excuse mo kung kahit excuse sa mga, ano, sa mga nanonood. Nagbawas siya. And then, <laughs> pagkita ko yung amoy pa, ay, amoy pa lang, tapos tingin niya parang binaw, parang ina yung para pa naman to yung binaba, binaong kong balon-balon. Sabi yung gano'n.
Nakakaloka nung time na yun. And then, pero no choice. <laughs> Yun ang binaon ko. Kailangan makikain ko sa mga pagkain nila kasi minsan nga yung matanda, yung matandang babae nagluluto. Eh, syempre, buti talaga nakita ko nung time na yun, yung sandok. Inano niya sa kubeta, sa bidet. <laughs> Kaya yun, buti talaga nakita ko, di bang i-ano ko. And then, um, doon ako nag-start na nakapag-ipon ng pera. So, ang sahod ko lang nung time na yun is two hundred euro. So, nagtagal din ako ng ilang months doon. Dahil nga namatay na yung, ano, yung, tawag ba dito? Ang unang namatay ata is yung matandang babae. Tignan mo, oh. Yung, yung matandang lalaki ang talagang inaalagaan namin. Kumbaga mahina siya, bedridden siya. Pero ang namatay is yung matandang babae. So, ayan. So, doon ako nakapag-ipon ng pera, pera ko para pinambayad yung nagastos ko dito. So, ang binayad ko is one thousand euro. Then, ang uh, dadagdagan ko sanang, kumbaga gawin kong one five, one thousand five hundred euro. Pero sabi ng auntie ko is, tama na yung, yung one thousand. So, thankful ako dun dahil mababait sila. So, doon ako nag-start nakapag-ipon. And then, <clears throat> bago pa doon, nung nawala yung matanda, syempre nabayaran ko na yung mga ano ko, yung mga, tawag dito, yung mga utang ko, yung mga ginastos ko dito. Then, after that, uh, namatay yung matanda, um, na nagkaroon ako ng trabaho naman na may kopya akong uh, Pilipina, Pinay din na ka, ano, kalugar ko, taga-abroad din siya. So, dun naman ako nagkaroon ng, syempre, konting ipon. And then, after that, nung nawala naman yun, doon ako nag-start. Kasi hindi pa ako parla bene, hindi pa ako marunong magsalita ng, magsalita ng Italiano. And then, saka lang ako natutong magsalita ng Italiano nung nag-alaga na ako ng bata. Doon talaga ako nagtagal. Doon na rin ako nakapasok na makapanood yung mga fashion show dito sa Italia. Kasi nga yung amo ko noon is uh, silent, uh, silent na, tawag dito, sikat na estilista siya pero hindi siya yung tipong hindi nagpapakita sa totally sa T V, kundi konting interview lang po. Kasi nakita ko na nung time na yun. So nag-alaga, nagla, nag-alaga ako ng two years and a half na baby hanggang maging four years old, no, no. Hanggang sa maging six years old siya. So doon ako nagtagal, doon din ako nakapaglibot, nakapunta sa Greece, nakapagpunta sa mga mayayamang lugar dito sa Italia, at nakapagpunta sa mga, kumbaga sinasama ako sa mga to- tour nila. Kasi nga, um, alaga, mag-alaga ko ng isang bata, yung anak nila. So, yun, doon ako nagtagal ng four years, four years. Tama ba? No, hindi. Uh, Nag, uh, two, three, four, five, six. Yun na, four years. Four years nga. Four years akong nag-stay sa kanila. Uh, and then, so, yun, hanggang sa nalipat ako dito. Nalipat dito yung, doon kami nagkakilala naman, nagkakilala yung asawa ko hanggang sa nalipat na dito sa Milano ang uh, trabaho niya. So, kumbaga, trabaho yun. Then, maganda pa. So, syempre, uh, anuhin mo yun. I-grab mo yun, yung chance na yun. Kaya, yun, doon ako nakapag-ipon, doon ako nakapagbayad ng mga uh, nagastos ko dito sa Italia. So, yun na nga. <laughs> So, marami pa namang experience na nakuha ko dito. Marami pa. Nag-alaga din, no, before pa that, nag-alaga din ako ng, then sumasama pa akong rumaraket sa ano, sa mga part-time, yung pag may nagpe-festa, ganun. Nakaka, ano, then, yun lang. <laughs> So, <clears throat> may naipon? Wala. <laughs> Well, kasi nga, may mga kapatid, kasi nga sampu kami magkakapatid, meron pang natirang mga kapatid ko pa na, na nag-aaral. Then yung ate ko na kumuha namin, kumbaga, sinabi ko, sinabi ko sa kanya na mag-ipon na siya para sa sarili niya dahil nga ano siya, tumatanda na rin, kailangan na niyang magpamilya. So, yun. Dalawa, then, dalawa kami ng kuya ko. So, kami nang tumayong nag-ano. Ah, although, nagpapadala pa rin naman yung ate ko kasi ano siya, kumbaga tulong-tulong kaming tat, apat. Tulong-tulong kaming apat na magkakapatid dito na meron pa kami pinapaaral yung mga mga um, kapatid namin din, mga pamangkin, ganun. So, yun na. So, guys, <clears throat> kasi nga, ayan, naghihintay yung mga tutupuhin, tutup, tutupihin ko na, ano, mga damit. <laughs> Kailangan ko nang magligpit. So, ayan. Thank you so much for watching. Sana hindi kayo maboring sa mga vlog ko. <laughs> Sana hindi kayo maboring sa mga vlog ko. Charot. Kasi yun lang ang ano ko. Kasi bahay-bahay lang. Bahay, blah, blah, blah. So, yun lang. Thank you so much for watching.